Bili na kamo na akong baligya, mga kwan, doormat. Kaya ginaangkat lang ko lang na kay wala ako hanap buhay.
Ilan taon ka na, Nay?
88.
Po?
88.
88?
Opo.
88 years old?
Opo.
Swerte naman ni nanay, oh, malakas pa siya, naglalakad-lakad, nagtitinda. Nakakay maintenance? Walang maintenance?
Wala.
Anong sikreto ng mahabang buhay?
Gulay lang, huwag ka maghanap baboy-baboy na mga mantika na bawal. Mga matamis na bawal, kabay nauhaw lang ko takba. Panahon
Yan. Isang paalala po yun. 88 years old na si nanay pero nagtitinda pa po siya dito sa Old Market ng Puerto Princesa. Ayan po ang kanyang tinda. Na kay pensyon, nay? Pensyon, pensyon?
May pensyon.
Pensyon.